Ating pong tinatawag ang Philippine Vice President, Vice President Sara Zimmerman Duterte.
Maraming salamat. Magandang umaga sa inyong lahat. Maaari po siguro muna kayong maupo. Maraming salamat. Mahal ko kayo. Um, upo muna siguro para yung mga nasa likod makakita din. <laughs> Kawawa naman yung nasa likod. Okay? Dahil, dahil kayo ay uh, sumisigaw ng Duterte, suspended na kayo lahat bukas. Suspended kayo, suspended. Joke lang. Unahin ko muna ang aking mga pagpapasalamat. Mga thank you muna dahil baka sa sobrang uh, daldala natin, mamaya sa sobrang uh, pagbibigay ng mensahe ay uh, makalimutan ko ang mga pagpapasalamat. Kaya mabuti nang mauna ang mga pagpapasalamat. Una, tayong lahat ay nagpapasalamat sa Hong Kong government and sa Hong Kong Police sa kanilang tulong sa atin para mabuo ang ating ah, pasasalamat ngayong araw na ito. Ah, we would, we would like to thank uh, the Hong Kong government and the Hong Kong police for their um, cooperation, for their support uh, to our Thanksgiving this morning on this very beautiful Sunday. Marami po tayong Marami tayong mga kababayan na nandoon sa labas at ah, lahat ng mga first-timer na nakakita sa akin, sabi nila, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang Bak, bak, ay, Macau, hello, maraming salamat." Okay, sabi niya, "Ang ganda mo pala, bakit mukha kang, bakit mukha kang Shrek sa mga picture mo sa internet?" Tapos sabi ko ah, sa kanya, sabi ko, "Ma'am, basta Pilipina, maganda talaga yan. Tayong lahat yon." Now, hindi ko lang alam sa mga Pilipino, sa mga lalaki natin, pero sigurado ako sa mga Pilipina ay maganda. Dahil ano ang ating proof o evidence sa buong mundo na maganda talaga ang Pilipina? Ilan ang Miss Universe natin? Apat. Apat ang Miss Universe na winners ng Pilipinas. Kaya ibig sabihin, global ang beauty ng Pilipina. Kaya bago ang lahat, sabihin niyo sa lahat ng kaaway ninyo, "Pilipina ako, maganda ako." Dab- sabi natin, 'di ba? Para sa Diyos, para sa bayan, para sa bawat pamilyang Pilipino. Nauna ang pasalamat ko sa Hong Kong government, pero ang unang pasalamatan natin ay ang Diyos.
Para sa araw na ito, para sa magandang araw na ito, at para sa oportunidad, pagkakataon na ibinigay niya sa atin na magsama-sama ngayong March nine dito sa Hong Kong. Dinala niya tayo lahat dito para sa bayan. Yan po ang pagpapasalamat natin sa ating Diyos. Dahil binigyan niya tayo ng isang araw ulit na magising, mag-ayos, pumunta dito at pag-usapan ang Thanksgiving, pagpapasalamat at pag-usapan ang ating bayan. Ang sunod na pagpapasalamat ko ay hindi ko isa-isahin yung mga pangalan dahil baka may hindi ako mabanggit at uh, magtampo. So isa-isahin ko lang ang mga grupo na uh, kailangan natin uh, pagpasalamatan. Unahin ko muna ang Kingdom of Jesus Christ dahil sa kanilang pagod, luha at pawis para mabuo ang ating Thanksgiving ngayong umaga na ito. Ang sunod na kailangan natin pagpasalamatan ko, kailangan ko pagpasalamatan ay kayong lahat, mga kababayan namin, mga kababayan namin dito sa, ang iba galing pang Pilipinas, marami tayong mga bisita na galing Pilipinas, galing Hong Kong, galing Macau, meron pang galing sa China at meron galing Japan. Maraming salamat sa inyo dahil ibinigay ninyo ang oras ninyo ngayong araw na ito. Madami sa inyo kailangan maglaba. Kailangan mag magplansya. Yes, mag-day off, pero kailangan niyo labhan yung damit ninyo. Kailangan ninyo magpa-parlor kasi, di ba? Araw ito ng pagpahinga. Kailangan maglinis ng inyong bahay. Kailangan magpa-pedicure. Diba? Kailangan magpa-dentista dahil araw ito ng pagpahinga. So kailangan ayusin lahat ang sarili, ang para sa sarili. Pero binigay ninyo ang oras ninyo at araw ninyo ngayong umaga na ito para sa atin. Kaya maraming salamat sa inyong lahat.
At alam nyo, kanina habang naglalakad ako, kasi malapit lang kami, so naglakad lang kami, ah, ang ganda ng weather ninyo dito sa Hong Kong, no? Nakakakan- nakakaganda siya ng kutis. Anong sabi namin na nakatira sa Pilipinas at yung mga nakatira sa mga kababayan natin sa Middle East? Sana all. Sana all malamig ang tira, tinitirhan. Sana all maganda ang kutis. Kaya isa din yan sa dapat ninyong uh, ipagpasalamat sa Diyos. Uh, nandito kayo sa lugar na hindi magulo, maganda ang klima, at lalong-lalo na nandito kayo dahil uh, meron kayong hanap buhay. Hindi natin gusto na umalis ang ating mga kababayan sa Pilipinas. Pero marami sa atin, dahil walang oportunidad sa ating bayan, ay nakikipagsapalaran sa iba't ibang lugar sa mundo para sa inyong mga pamilya. Kaya yun ang sunod natin na pagpasalamatan, yung ating mga mahal sa buhay. Bawat pamilyang Pilipino, kailangan natin magpasalamat sa kanila dahil binibigyan nila tayo ng lakas, sinusuportahan nila tayo, at tinutulungan nila tayo sa ating pakikipagsapalaran sa ibang lugar. Ayaw nila na umalis kayo, ayaw nyo rin na iwanan sila. Pero kailangan natin gawin dahil kailangan suportahan ang ating mga pamilya.